Carmen sa Manabtan, ha? Brad, good morning. Kanang mag-holy exercise oil, Brad, sa mga senses. Kana bang kuan kuno, Brad? Pwede ba kuno hiloton? Hiloton. Pwede ba kuno hiloton paghuman og senses? Hiloton ba ang yang
So, ang hilot outside na na siya sa prayer. Kay wala man gyud instruction ana nga samtang ga-anoint ka senses imo pong hiloton ng buko-buko. So magpahilot ka, separated na siya. Lahi ang prayer sa anointing of senses, lahi na pod nang gapahilot ka. No, pero ang hilot kinahanglan nga masahe ra gyud. Dili nang hilot nga naay sagol tayhop. Pagbantay mo aning mga mangihilot, kana ganing mga mangihilot nga ang iyang abilidad sa pagpanghilot gipasa, dili na siya safe. Napasa. Kaliwat na sila albularyo sa mangihilot, bisan pag muingon nagwa ko manayhop, bisan pag mituo ako giampo ana, bisan pag manguros na o nigamit pa nag any Christian prayer, kay occult ang iyang origin, magpabili ng occult. Maskarara ng mga prayer nga gigamit. Unya, kana pong mga mangihilot nga magtugab-tugab, di po na pwede. Psst, dili po na safe. Masahe ra gyud. Kinsa man to mo masahe, pwede man tag kitaray mo masahe kanang sakit imong likod, imong masahe or magpamasahe mo kanang ga-eskwela gyud physical therapy. No, kanang mapagakuan ana, naa lisensya. Kay basin unya pahilot-hilot ka na, giapil og hilot ng imong tiyan, dili man na advisable kay gikabuhi kuno mo nang imong kabuhi ning saka sa imong kuto-kuto mo nang hiluton kay kayon ihagbong sa pusod kay aron di kuno ka mapayoy, di kuno mabuang. So mao na dili pwede. So ngani ha, pwede gamiton ang anointing of senses gamit ang holy oil, pero separate na na sa pagpanghilot. Di kay sige pong anoint, sige pong hilot, dili na mao. Mo tito ba?
Okay, daghang salamat, Brad. Brad, good morning. Good morning. Dili ko tigsimba og Domingo, pero musimba ko og Wednesday or Friday. Okay ra ba ni? Kay ang Domingo busy man gud.
Okay. So, ang tubag dili gyud na okay kung walay bug-at nga rason. Kinsa ra man tong mga exempted nga dili makasimbag Domingo matod sa Catechism of the Catholic Church. Dinhi akong bot-bot ha. Kay basig masuko mo na ho ba. So atong basahon. On Sunday and other holidays of obligation, the faithful are to refrain from engaging in work or activities that hinder the worship owed to God, the joys proper to the Lord's Day, the performance of the works of mercy, and the appropriate relaxation of mind and body. Sa adlawng Domingo o sa mga piyesta iglilihi, ang mga magtotoo gi kuan gyud gidid-an ta nga dili ta mo trabaho o dili ta mohimo og mga trabaho nga makababag sa atong pagsimba sa Ginoo Sa atong unsa pa ning uban ani mga work of performance o work of mercy, so mga buhat sa kaluoy o kanang appropriate relaxation of mind and body. So kinahanglan mohatag ta og pahulay pod sa atong lawas og kalag. Pero naisumpay, family needs or important social service can legitimately excuse from the obligation of Sunday rest. So kanag yung grabe jud nga panginahanglan sa pamilya anang adlaw. Butan taga atiman kag masakiton, naay nasakit, necessity man na. Pwede na siya anang adlaw. Di kay ang buhaton sud nato o di ba kanang unsa man ang giingog important social service, doktor ka, midwife ka, ang magtuman kag simba ana nanay mga anak. So importante gyud nga mauna gyud ang pagtabang sa ubang tao. Mao bitaw na nga ang simbahan ning naay pastoral nga kanang approach ang simbahan kining anticipated mass, naay misa kanang alas 5 sa Sabado sa hapon, ang intention ana para Domingo, para na sa mga tao nga busy kayo sa adlaw Domingo. Mao ra na pastoral kuan na siya, pastoral nga kanang solusyon mo na gihatag sa simbahan. Pero kung unsa may rason, unsa may kabisihan nimo, gabantay kag tindahan tungod sa trabaho, tungod sa negosyo. So ngano di ay mamatay na ba jud ka og di ka kapaninda anang adlaw? So anang mga kuan gikinahanglan ba jud na nga kan mo yung kag necessity, kinahanglan jud ni na kong buhaton kay di ni nako buhaton mamatay jud ko ani o madaot ang akong pamilya. So mao na kuan ana ingani ang eksakto gyud nato mga igsoon, imbes nga mangita tag rason nganong di kasimba, mangita tag rason unsaon nga makasimba. Kay ang usa ka tawo nga hugot ang iyang pagtuo sa Ginoo, dili ta magsapayan sa trabaho. Ingani ha, daghan manggong nagtuo nga dili baya tanang trabaho o kanang imong negosyo, ayaw baya nahuna-huna nga kanang dili tanang negosyante, dili tanang dato iyas Ginoo na blessing na. Kay kung ang imong trabaho o di ba kaha ang imong negosyo maunay nakaingon nga nalayo ka sa Ginoo, di na grasya, disgrasya na. Kay kung iya na sa Ginoo, dili itugot sa Ginoo nga malayo kaniya, kay iya gunang gasa. Mao na no nga bahalag mawa na to nang naya mong kauban dire nga negosyante, di jud na siya mag open og Domingo. Atong una mo ra siya nasakitan kay dako kunog mawa nga ginansya, pero kadugayan sa iya lang tong gisurrender tanan sa Ginoo, matod pa niya og itandi kuno ang iyang income sa una og karon nga di na siya tig-open og Domingo, dako ra kuno kay kalainan, panalanginan gyud ka sa Ginoo.
Mao na nga ayaw mo kahadlok mawad trabaho kay otro po ning mga kumpanya nga di po tagaan og pahulay ni mga trabahante, ultimong pista iglilihi, ultimong mga Domingo patrabahuon ang mga trabahante. Matod sa CCC, dako kayog tulubagon ning mga employer nga kanang naay di muhatag og panahon sa iyang mga trabahante sa pagsimba. Tinakuan ang tulubagon. Unsa kita pod kinahanglan gyud ta nga bahalag ingani ha, og hugot ang atong pagtuo sa Ginoo, nahigugma ta sa Ginoo para nato bahalag mawa ning kwartaha, basta kay di mawa nako ang Ginoo. Kay basta naa lang nako ang Ginoo, ang tanan nga nawa mabalik na kay ang Ginoo mo tuburan sa tanan. Mao titubag.
Okay. Dugang pangutana, Brad, good morning. Nabunyagan ko sa Katoliko, pero nadala ko sa akong mga friends sa Born Again. Ang akong balay usahay adto mi mag-prayer meeting, mag-worship sa balay. Nakasala na ba ko? Ang akong idyaan klase-klase og religion.
Yes, nakasa gyud kag indifferentism. Kanang indifferentism sa na siya batok sa unang sugo. No, first, second, third commandments pa at address man na sa Ginoo. So daghan tag nahimo ana nga kalapasan kung ning balhin kag Sabadista, nasupak na pod nimo nang sugo nga adlaw ipapahulay, Sabado man ang ilaha. So mao no daghan gyud kayog mahimong sala kung mao bitaw nga kita gididaan gyud ang usa ka Katoliko nga mo participate sa laing relihiyon. Tungod kay nasayod ta nga ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod og usa lamang ka simbahan, ug kining simbahan nga iyang gitukod haligi og sukuranan sa kamatuoran, ug ang di mamati sa kamatuoran nga gisangyaw sa simbahan isipon nga makasasala. Mo na Mateo 18:17. So mao na nga nakasa gyud ta ana indifferentism kay nagtuo ta nga pareha ra ta Ginoo, equal ra ang tanang relihiyon. Tinuod ang tanang relihiyon nga tinukod og tawo, equal ra gyud na. Mayon ta nga way relihiyong makaluwas. Tinuod katong relihiyon o pundok nga gitukod sa tao di gyud to makaluwas. Pero ang relihiyon nga gitukod ni Kristo, nganong gahago-hagog tukod ang atong Hesukristo og pundok kung di ni makaluwas? Pero kinsa man pud tong mga sakop sa pundok nga maluwas? Kadtong gatinarong, kadtong nagtininuod sa pagtuo, kadto pong igo ra pod gapabunyag unsa mosuod ra pog simbahan og naay mga kasal, mga bunyag unsa katapusang suod na namatay na, magbarong ra pa jud. No, mao na. Di ra pa jud mosugot og di ipauna ato ra pa prunset di isuod na magkahon. So kana murag duha-duha ng kaluwasan ana ang Ginoo ra jud makahibaw nag malangit ba na og di. Bata ang pangutana sa gyud siya. Kinahanglang hinulsulan o kumpisal.
Okay, ang iyang pangutana, Brad Sherwin, mga anak nako grabe kayo kababad sa gadget, sa cellphone. Kapag malubat na, laptop na po sila, pila ka oras, masuko, suguon, magbagutbot, magreklamo. Nya ang iyang pangutana, tinuod ba, Brad, nga nayawa?
Sa imong nakita sa imong pamilya, klaro nang nakapenetrate ang yawa. <laughs> Bitaw. May pag ang ari ta una sa iyang sitwasyon. So ngano man nga naa may mga anak nga na-addict sa gadget, ang usa sa mga rason gyud ana kining mga ginikanan nga sobra ra kayo nato kapinangga ang atong mga anak nga unsay gusto atong ihatag. Ug naa man gani nakasud man gani ang yawa anang dapita kay naa man jud na demonic influence kay kanang mga tanang addiction naa man jud na yawa kapaluyo. Ug na kinsay unang ma-blame ana? Dili ang yawa, kita nga mga ginikanan nga wa ta muhatag og eksaktong disiplina sa atong mga anak. Kay sa atong panahon karon god, murag ang ginikanan ay muluhod og anak. Imong sugo, imong sugot. So mao na nga ibalik nato ug mubalik ta og unsa gyoy Kristohanong hiyas sa pagkaginikanan nga ang mga ginikanan mo'y muumol sa espiritualidad sa ilang mga anak. Mao na wa may problema nang naay mga gadget na, pero atong limitahan, kita mo'y mo kontrol kay naa man nato ang authority. Pero pasagdan ra nato, mao nang musukol na nimo. Ay di labi na gyud og kanang dili ka firm sa imong balaod, mahitabo gyud na ingon ana. Ug moingon gani kag way kwarta, way kwarta. Di ka moingog way kwarta pero tuno po kag 50, dili ka firm, mao nang abusaran. So mo nang anong naay mga anak nga abusado tungod na sa mga ginikanan nga wa mo disiplina kay sobra ka pinangga ang mga anak. Karon pangutana, tinuod bang naay yawa? Ug di pa na tinuod, gisira na unta nato ning atong opisina. Mao to'y tubag.
Nakoy, pagpaingon ako din Brad ba, naya ko'y nalabyan nga mingon ang ginikanan, makagikan yawa ka. Ana. Nagyawa lagi. <laughs> Brad, good morning. Kami nga pamilya dili maka-unity sa pagkaon, ilabi na sa pagpangadzi. Before may mangaon dili mosabat, igora maminaw, talagsa ra magrosary, kay magreklamo sa pagpray. Magrosary mi dili jud mi mo participate, dili mosabat, di ko gan ka-concentrate kay kinsa man ang mutubag. Unsaon man ni nako sila sa TV matanaw, grabe, very happy sa cellphone, tilibabad kayo. Brad, unsay akong buhaton, tapulan kayo mo ampo sila. Paki-explain na, Brad, sa rosary.
So ang ako rang ikatambag ana, duol mo sa Family and Life sa inyong parokya para mo undergo mo og family counseling.
Kanang sitwasyon na sa base sa sitwasyon, kuan jud kayo, complicated. Why instant nga solusyon ana? Ang ako ra gyud, pangita mo marriage counselor, kinahanglan ma-counseling mo tibok pamilya kay unsay rason nganong ning abot mo ana. Unya reparenting ato pa, unsay mga sayop nga pamaagi sa pagkaginikanan, kuanon jud na utrohon. Unya kinahanglan ng kinahanglan mo undergo og counseling para ang mga anak makarealize sila nga under sila sa otoridad sa ginikanan. La karon na nganong na may mga anak nga di ganahan magampo, di na ganahan mo participate. Mahitabo gyud na kung karon na kang tuiga, karon na kang panahon na nagsugod og paduol sa Ginoo, wa nimo naagaka sukad pagkabata. Tungod kay wa sila ma-introduce sa saktong pagtulunan sukad pagkabata, karon nga nanagko na nga nana naka-establish na kaugalingong prinsipyo, labi na og nakadungog na nag mga labi na sa babad kay na sa internet, daghang mga ideology nga sukwahi sa pagtuong Katoliko, para nila ang pagampo usa ka burden, usa ka bugat nga palasunon. Nganong naingon ana na, i-check before ta mo blame sa unsay epekto, mo tan-aw ta una unsay akong contribution nganong naingon ani ang akong pamilya. Kay kung naagak jud ang mga bata sukad pagkabata og nahatagan jud na sa eksaktong disiplina, way katarungan nga mo rebelde o magsupak-supak. Mao to itubag.
Okay, dugang pangutana, time check 11:29. Ang damgo, Brad, dautan ba? Usahay man gud kay matuman. Unsay buot ipasabot?
So ngani na lang kay kanang gamay ra ba ang atong oras, kinsa tong tag-iya ang pangutanaha nga sigig damgo sa matuman, isulti na sa deliverance minister unya para masuta na nato kung kana nga damgo bunga ra ba na sa imong katulogon or naa kay psychic abilities nga kinahanglang i-close. Mao to itubag.
So, brothers and sisters, time is up. 10:30, naaptang kita sa panahon. 30 minutos ra karon ang gihatag. So, kining inyong mga.